Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Puspusan na ang paghahanda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa posibleng epekto ng bagyong Jenny sa bansa. Ikinasa ng NDRRMC nitong linggo ang Emergency Preparedness Response Protocol nito sa mga rehiyon na tatamaan ng bagyo. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na tiyakin ang kaligtasan ng mga komunidad at paghahatid sa kanila ng tulong sa oras ng sakuna. Ayon kay Office of Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, nagsagawa ang NDRRMC ng pre-disaster risk assessment bilang tugon sa kalamidad. Nakipag-ugnayan na sila sa mga lokal na ahensya para masigurong handa ang lahat sa hagupit ng bagyo. Ayon sa PAGASA, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Hilaga at Silangang bahagi ng Isabela, Apayao at Hilagang bahagi ng Ilocos Norte. Muling nanawagan ng isang mambabatas na ibalik ang parusang kamatayan sa mga kaso ng ilegal na droga kasunod ng pagkakasabat ng bilyong-bilyong pisong halaga ng shabu sa Subic noong Setyembre. Sa isang panayam, sinabi ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na matagal na niyang isinusulong na ibalik ang death penalty noon pang 11th Congress. Binuwag ang death penalty sa ilalim ng Administrasyong Arroyo noong 2006. Naniniwala si Barbers na tumatayong chair ng House Committee on Dangerous Drugs na mapipigilan nito ang pagpapasok ng mga sindikato ng iligal na droga sa bansa. Gayunman, aminado ang kongresista na isa lang ang parusang kamatayan sa maraming paraan para labanan ng iligal na droga. Isa niya sa mga nakikita niyang posibleng reforma ay ang pagbabago sa hanay ng mga nagpapatupad ng batas. Nadiskubre noong Setyembre ang kargamento ng shabu na nagkakahalaga ng 3.6 billion pesos sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga na naipuslit sa Port of Subic mula sa Thailand. Plano ng Pilipinas na magtayo ng karagdagang base para sa mga militar at sibilyang ahensya na tutulong sa pagprotekta sa mga archipelagic baseline ng bansa. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., iniutos na sa Armed Forces of the Philippines na magtayo ng mga base sa mga hangganan ng baseline ng soberanya at teritoryo ng bansa. Ito ay bilang pagtugon niya sa agresibong panghihimasok ng China sa West Philippine Sea. Wala naman na pag-usapan kung kabilang sa mga itatayong base ay mga EDCA site kung saan katuwang dito ang Estados Unidos. Inaasahang magsisimula ang pagpaplano para sa pagtatayo ng mga karagdagang base sa susunod na taon. Kamakailan lang ay inalis ng Pilipinas ang floating barrier na inilagay ng Chinese Coast Guard sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Batay sa arbitral ruling, walang bansang maaaring umangkin sa lugar na tinaguriang tradisyonal na pangisdaan ng maraming bansa, bagay na ayaw sundin ng China.
May malakihang bawas presyo sa gasolina habang may katiting na dagdag sa presyo ng diesel ngayong linggo. Epektibo bukas, ikatlo ng Oktubre, bababa ang presyo ng gasolina ng 2 piso kada litro, habang 50 sentimos naman ang rollback sa kerosene. Kasabay nito, tataas ng 40 sentimos kada litro ang presyo ng diesel. Ayon sa Department of Energy, bunsod ito ng pagtaas ng demand sa diesel bilang panggatong para sa darating na winter season. Nakaapekto rin sa presyo ng diesel ang desisyon ng Russia na bawasan ang kanilang fuel import. Kahapon naman, tumaas ng mahigit 3 piso ang kada kilo ng liquefied petroleum gas o LPG. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.